Araw ng Biyernes, halika ating pakinggan. Ang biyaya at pagpapala, ang Daily Gospel, ang Ebanghelyo, ating pakinggan.
Ang Daily Food of Life, ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas chapter 8 verse 1 to 3 ay nagkukuwento ng paglalakbay ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad at tungkol sa pagbabago ng buhay ng mga babaeng sumusunod sa kanya. Narito ang mga mahalagang puntos at aral mula sa talata. Una, ang paglalakbay ni Jesus, the journey of Jesus. Ang talata ay nagsisimula sa paglalarawan ng paglalakbay ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Naglalakbay sila sa iba't ibang mga bayan at nayon na nagtuturo at nagpapagaling. Ang paglalakbay na ito ay nagpapakita ng dedikasyon ni Jesus sa paglilingkod sa iba at pagbabahagi ng mabuting balita. Pangalawa, ang mga babaeng sumusunod kay Jesus. Ang talata ay nagsasabi na mayroong ilang babaeng sumusunod kay Jesus. Sila ay nakatulong sa paglilingkod sa Kanya at sa Kanyang mga alagad. Ang mga babaeng ito ay nagpakita ng katapatan, pag-ibig at dedikasyon kay Jesus. Pangatlo, ang pagbabago ng buhay, the change of life. Ang talata ay nagsasaad na ang mga babaeng ito ay nagkaroon ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Sila ay naging malaya mula sa mga espiritual na karamdaman at mga kapangyarihan. Ang pagbabago sa kanilang buhay ay nagpapakita ng kapangyarihan ni Jesus na magpagaling at magpalaya. Pang-apat, ang mga mahalagang aral, the important lessons, ang paglilingkod sa Diyos. Ang paglalakbay ni Jesus ay nagpapakita ng kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Kailangan nating lumabas sa ating mga kaginhawaan at maglingkod sa iba. Ang kahalagahan ng mga babae. Ang talata ay nagbibigay diin sa mahalagang papel ng mga babae sa paglilingkod kay Jesus. Ang mga babae ay may kakayahan at tungkulin na maglingkod sa Diyos at sa kanilang kapwa. Ang kapangyarihan ni Jesus na magpagaling. Ang pagbabago sa buhay ng mga babae ay nagpapakita ng kapangyarihan ni Jesus na magpagaling, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual. Sa pagtatapos, ang Ebanghelyo ni San Lucas chapter 8 verse 1 to 3 ay isang mahalagang paalala na ang paglilingkod sa Diyos ay nagdudulot ng pagbabago sa buhay ng mga tao. Ang pagsunod kay Jesus ay nagpapahintulot sa atin na lumabas sa ating mga kaginhawaan at maglingkod sa iba. Ang talata rin ay nagpapaalala sa atin na ang mga babae ay may mahalagang papel sa paglilingkod sa Diyos at sa kanilang kapwa. Purihin ang Diyos. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.